Mga kapatid, magandang araw muli sa inyo lahat. Pag-usapan naman natin itong third coming. Saan ba nanggaling itong mga ganitong mga teaching o doctrine o katuruan patungkol po dito sa third coming? Nais ko lang linawin itong komentong ito, no? Babasahin ko lang po. Sabi dito sa mga nag-comment sa atin mula po kay Bartolome. Sabi niya, may third coming after one thousand years. Bababa mismo yung Panginoong Hesukristo sa bundok ng Olibo. At doon bababa yung bagong Jerusalem at doon bubuhayin yung lahat ng masasama mula sa panahon ni Cain. Tsaka tutupukin silang lahat kasama na si Satanas. At yun yung talagang impyerno. At tatapusin na ni Satanas yung kasamaan, kampo niya at ng masasamang tao. Hindi po kay Brother Eli galing yan. Yung second coming kasi, di naman mismo bababa ang Panginoong Hesukristo sa lupa, kundi sasalubungin sa hangin. Aralin yung mabuti yung propesiya, bababa mismo yung Panginoong Hesukristo sa lupa, doon sa bundok ng Olibo. Yun yung after one thousand years. Ating alamin po sa kasulatan, no? Kasi ang pangunawa natin dito, no, sa kanyang komento ay mayroon third coming. After daw ng one thousand years, bababa mismo yung Panginoong Hesukristo. Ano? So ating kunin ang idea, kaalaman sa kasulatan, hindi sa ganitong, hindi ko alam kung bakit sila nagkaroon ng ganitong kaisipan na mayroong third coming of Jesus Christ. Wala pong ganyan, ano? Kaya mabuti na lang na naging topic natin ito ngayon kasi gusto ko pong ilinaw ito sa mga sumusubaybay sa ating channel. So ganito po yan. Babasa muna po tayo yung magaganap muna yung isang libong taon. Para maging malinaw po sa atin ito, ating tunghayan po yung uh, aklat ng pahayag. Ano? Kasi dito magsisimula yung unang yugto ng isang libong taon. Basa po tayo dito sa aklat po ng Pahayag chapter twenty verse five. Sinasabi dito, ang iba sa mga patay ay hindi mabubuhay hanggang sa naganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na maguli. So dito po, ano, may nabasa po tayong isang libong taon. We translate in other translation para makita po natin yung isang libong taon. So ito po yung isang libong taon. Magaganap po yung isang libong taon ay ang pagkabuhay ng mga patay. Malinaw po ba? Ngayon, babalikan po natin itong question mula po kay Bartolome. Sinasabi niya, after dito sa third coming daw, yung isang libong taon, ano, bababa daw mismo si Kristo. Ganun po ba? Bababa daw. So dito, ang nakita natin, bababa nga ba?
So hindi po, bubuhayin muna yung mga patay sa libingan. Ano? At bubuhayin po sila. Bakit sila bubuhayin? Kasi nga po, ang sinasabi dito, kung itutuloy natin sa verse six, mapalad at banal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay. Walang kapangyarihan sa kanila ang ikalawang kamatayan, magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo, at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. So dito, tinutukoy natin, ano, diyan naganap yung isang libong taon na makakasama ng Diyos at ni Kristo. At sa loob ng isang libong taon na yan, nakakulong po si Satanas. So babalik lang po tayo dito sa verse three para makita natin ang ganitong kaganapan. Bakit po? Kasi nga po, para hindi makapandaya si Satanas habang binuhay itong mga banal na ito. Ano ho? At dahil nga maghahari si Kristo kasama itong mga, mga banal, puntahan muna natin yung verse three. At yan din nagaganap yung isang libong taon na nakakulong si Satanas. Basahin natin ang verse three. Inihulog siya ng anghel sa kailaliman, saka isinara at sinusian. At tinatakan pa ang pintuan nito upang walang mangahas na magbukas. Ikinulong siya upang hindi makapandaya ng mga tao sa iba't ibang bansa sa loob ng isang libong taon. Pero pagkatapos ng isang libong taon, pakakawalan siya sa loob ng maikling panahon. So dito ating unawain, ano ho? Aalpasan pala si Satanas pagkatapos ng isang libong taon. Pero dito sa unawa po ng mga nagkokomento, nililinaw lang po natin. So ibig sabihin daw, pagkatapos daw ng isang libong taon, bababa mismo ang Panginoon sa Kristo. Hindi po ganun ang set, ang set up. Aalpasan si Satanas, hindi po bababa. Malinaw po yung ating binasa dito. Pagkatapos po ng isang libong taon yon, sa loob ng isang libong taon, pero pagkatapos, yan, sa loob ng uh, isang libong taon ay pakakawalan. Sino? Si Satanas, pakakawalan yan eh. Bakit po dito ang pang-unawa nila ay bababa daw mismo si Kristo? Nakita ba ninyo ang ibig sabihin? Kaya ho, hindi ho magkakaroon ng third coming of Jesus Christ, kundi yung kanyang pagbaba dito ay sinasabi pa ninyo, no? Ah, sa bundok ng Olibo, doon bababa yung bagong Jerusalem. Lo, bababa daw ang Jerusalem. Eh bakit po bababa ang Jerusalem? Eh inalpasan na nga si Satanas. Ano mangyayari doon sa Jerusalem kung bababa? Napansin ba ba ninyo ang ibig ko sabihin? Hindi ho bababa yung sinasabi po ninyong uh, New Jerusalem. Eh kasi nga, tutupokin ang mundong ito eh. Pagkatapos na si, si Satanas ay alpasan, base po dito, no? Kasi dito kakalagan eh, no? Palitan natin ng ibang salin para malinaw.
At siya'y ibubulid sa kalaliman. Kasi nga po, ganito yan, para maintindihan natin. Balik po tayo sa verse two, o verse one na lang para mas maganda. Sa verse one, sabi dito, para maintindihan natin na kung si Satanas ay bakit inihulog doon sa kalaliman, ito po yung sitwasyon. Ano? Basahin natin, Apocalypse twenty verse one. At nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kaniyang kamay. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang dyablo at Satanas, at iginapos o at ginapos na isang libong taon. So ibig sabihin pala, nakagapos si Satanas ng isang libong taon. Sa tres, at siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya upang huwag nang mangdaya sa mga bansa hanggang sa maganap ang isang libong taon. Tandaan po natin, ha? Take note, take note po mga kapatid. Sinasabi po dito, no, hanggang sa maganap ang isang libong taon. Ibig sabihin po, nakakulong si Satanas ng isang libong taon. So, sinasabi pa dito, no? Ano ha? Unawain natin. Pagkatapos nito ay kailangan siya pawalang kaunting panahon. So, pakakawalan pala siya eh. Ibig sabihin, dito po sa mga komento po ninyo, no, pagkatapos ba ng isang libong taon, yun na ba ang third coming? May third coming after one thousand years, na nasabi po ninyo. Mali po ang inyong pangunawa. O, di ba? After one thousand years, third coming na yun? Hindi pa ho. Wala hong third coming kasi aalpasan dito si Satanas pagkatapos ng isang libong taon. Saan ba kayo nakakuha ng mga ganitong doktrina? Saan ba kayo naghahanap ng mga aral at turo? Basa-basa ho kayo ng kasulatan. Malinaw naman ang pag-iisip ko. Malinaw naman yung binabasa ko rin. At yung binabasa ninyo, yun din ang babasahin ninyo din, di ba? Saan kayo makakapulot ng ganitong salita na may third coming after one thousand years? After one thousand years, bababa daw si Kristo, yun. O, di ba? Doon sa bundok ng Olibo. Samantalang si Satanas, aalpasan diyan pagkatapos ng isang libong taon, di ba? O, kaya ako nagpapalit tayo ng ibang salin para maintindihan ng ibang mga nakikinig po dito sa ating channel para hindi mailigaw. Bakit? Eh kasi nga po, ay pinapalitan ng unawa yung nakasulat. Palitan nga natin ng ibang pangsalin. Sa ano pa sabi dito? At siya'y itatapon sa di matarok na kalaliman at sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya upang hindi niya madaya ang mga bansa. Kasi nga po, pag nakakulong si Satanas, hindi makakapangdaya ng mga bansa, ng mga tao. Hanggang sa matapos ang isang libong taon. So dito, pagkatapos ng isang libong taon, ano ho?
Pagkatapos nito, kailangan siya pawala ng maikling panahon. O, pakakawalan pala si Satanas. Tapos ang inyong pangunawa ay, ano po ang mangyayari sa inyo? Ang sinasabi niyo sa komento ninyo? Bababa si Kristo. Ano yun? Hindi ko pwedeng bumaba si Kristo kasi inalpasan na si Satanas after one thousand years. Kaya nga, bakit pa pupunta doon sa bundok ng Olibo? Para sabi mo ay bubuhayin ang lahat ng masasama. Maaring buhayin nga ang mga masasama kasama na pagkaalpas kay Satanas. O, yan ang ibig mo sabihin. Third coming na ba yon? Hindi nga bababa doon si Kristo. Kasi inalis na diyan yung mga banal. Yung mga unang binuhay. Kaya nga alpasan na si Satanas eh. Tapos na yung one thousand years. Hindi po literal na one thousand years. Kasi kahapon meron tayong live. May nagpaliwanag na literal daw na one thousand years. So, i-discuss ko yan sa ibang araw. No? Pinapakita ko lang ho sa inyo na merong one thousand years, hindi yan literal. Kundi yan ay merong specific na araw. Kasi sinasabi ni Pedro, yung araw na tinutukoy ay pareho lang sa isang libong taon. Yan ang dapat yung malaman. So, araw din po yun. Hindi literal na isang libong ano, taon? <laughs> Isang libong taon, ang dami naman nun. O, di ba? Ibig sabihin, mahaba pang panahon pala ang maghahari si Satanas. Kasi dalawang beses yan eh. Pagkalampas ng isang libong taon at mayroon pang isang libong taon. O, di ba? So, hindi po tatlong beses na dadaan ng uh, tatlong, uh, na isang libong taon na tatlong beses. Kasi sabi po ninyo diyan, ano, may tatlong coming after one thousand years. Parang tumutukoy diyan, one thousand years, one thousand years, one thousand years. Ganun po ba? O ano ba ang pagkaintindi nyo dito? Na after one thousand years, naganap na yung third coming. Mahirap hong unawain. Na kung saan ibig sabihin ba ninyo na pumunta si Kristo? O sabihin natin, iba-iba natin. Yung unang pagparito ni Kristo, di ba nagkatawang tao? Nangako si Kristo na siya'y babalik at susunduin ang kanyang mga alagad. At yung third coming na sinasabi nyo, pagkatapos pa ng isang libong taon. Ngayon, nung ating binaybay itong pangyayari sa loob ng isang libong taon, hindi naman po bumaba si Jesus Christ, kundi inalpasan si Satanas para mandaya sa loob ng panahon niya. Kasi nung nakakulong siya, hindi siya makapandaya kasi nakakulong nga. Ganun po ba ang inyong pangunawa? So, hindi ho ganun. Ano? Kaya dapat, kung gusto po ninyong maliwanagan pa, i-discuss ko ng maliniman, ano ba yung one thousand years na tinutukoy? Ito ba'y literal o hindi? Kaya abangan po ninyo dito lang po sa ating channel na ililinaw natin ang mga bagay na yan. So wala pong third coming na magaganap.
Yung tatlong uh, beses ba na babalik dito si Kristo sa mundo? Wala pong ganong aral si Kristo. Alam natin na si Kristo ay may unang pagparito yung nagkatawang tao siya para isagawa yung plano ng Diyos sa mga tao. At the same time, yung mga kaparaanan na tuparin yung mga nakasulat doon sa banal na kasulatan. At the same time, para yung mga kautusan sa lumang tipan ay magkaroon ng kaayusan. Si Kristo ang gumanap ng lahat ng bagay na yon para matapos na. At ngayon nga, mayroong kaparaanan si Kristo na dapat natin sundin at yung kaparaanan ni Kristo. Ano ho? Pero dito po, sa inyo pong uh, pangunawa na merong third coming, sinasabi ko po sa inyo, wala. Pero kung kayo po ay merong ganitong aral at turo, eh nasa inyo po, hindi ko kayo pinagbabawalan. Para sa amin ho, maliwanag, walang third coming. Para sa inyo, kung meron, eh di, hindi tayo pwedeng magsama sa isang pananampalataya. Ano ho? Kasi ang tinuturo ni Kristo, yung unang pagparito, isinagawa niya yung mga bagay na hinihingi ng kautusan, at ang sabi niya sa kanyang pagbabalik, susunduin na niya yung mga taong sumunod sa kanyang pamaraan naman. At yung third coming na sinasabi niyo, wala na. Kasi finalize yun. Bakit po? Pagkatapos po ng isang libong taon na yan, at inalpas na si Satanas, tapos na po yung mundo. Ito ang sinasabi sa mga sulat po ni Pedro. Ating basahin po ito, no, mga kapatid. After niyan po, no, ito na ho magaganap. Pupuntahan natin itong uh, sinasabi ni Pedro sa ikalawang Pedro three ten. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw na sa kalangitan, sa araw na iyan ay mapaparam, nakasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. So, ibig sabihin, paano pa babalik si Kristo kung masusunog na yung mundo? Yan ho, ang sabi pa diyan, yung mga langit mapupugnaw. Basahin ng ibang salin. Ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, biglang mawawala ang kalangitan na may nakakapangilabot na ugong. Masusunog ang lupa. Yan po, masusunog ang lupa. Paano pa tatapak si Kristo sa lupa kung sunog na ang lupa? At mawawala ang lahat ng nasa lupa. Oh, ibig sabihin, mawawala na pa. Paano pa ho tatapak si Kristo at wala na siyang tatapakan? Tuloy natin sa eleven. Yamang ang lahat ng mga bagay nito ay mapupugnaw. O, yun pala, mapupugnaw pala eh.
Nang ganito, ano ngang anyo ng mga pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain? Tuloy pa natin sa twelve. Habang hinihintay ninyo ang araw ng pagdating ng Diyos at ginagawa ang makakayanan ninyo para mapadali ang pagdating niya, sa araw na ito, masusunog ang langit sa apoy at matutunaw ang lahat ng nasa lupa sa tindi ng init. O paano pa ho babalik si Kristo? Yung sinasabi po ninyong third coming. So wala na pong third coming. Kasi nga po, paano pa siya la-, uh, aapak sa lupa kung ang itong mundo, kalangitan at lupa ay matutunaw na. So okay? So ayan lang po, wala pong third coming. Kung ayan yung paniniwala po ninyo na babalik si Kristo para umapak pa sa lupa, eh ano pa ang aapakan niya? Eh, tunaw na ang lupa. Puman o lumisan na, nawala na. Okay po ba? So salamat, sana naintindihan ninyo, wala pong third coming. Ito po inyong lingkod, no? Sana please like and subscribe to our channel kung naintindihan mo ito. God bless you po sa inyo lahat. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.